Oh, ito loob niya. Oh, tingnan nyo guys, may T V pa oh. Parang bahay na. Istirahat ng amo ko. Oh. May kape yan dito, kaya lang wala namang kape. Kakape sana tayo. Punta tayo sa taas. Oh, rep. Oh. Pinagalitan nyo bang lahi dyan, oh? Ninakaw yung libro. <laughs> Oh, tignan nyo guys, oh. Punta tayo sa taas. Oh, may C R dyan, oh. Oh. Maganda itong ano. Maganda itong istirahan ng amo ko. Tignan nyo guys, oh. Ito, pwede pangkasal. Oh. Yan, oh. Bobompar yung ano, ito. Taas niya, oh. Tingnan nyo, oh. Andyan si Walid, oh. Si Boy Walid. <laughs> Mas rin yan. Bobompar, sabi ko, layo yung ano, baka mamaya talsik yung kwan, sabi ko, hindi na dis. Baka mamaya masih. Oh, ito guys. Oh, tingnan nyo guys. Oh. <laughs> Reklamo niyo Banggali? Pinapagalitan ng mga masirin. Ah, ito, kabuuan niya guys, oh. Malawak to guys, oh. Yan, ako nagagrass cutter dyan pag ano. Kaya tanong nila sa akin kung ba't namatay daw yung ano dyan. Eh, sabi ko, oh. Yung damo. Oh, yan. Tingnan nyo guys. Ito, mga upuan at saka mga lamesa na to, kamahal-mahal ang bili. Sabi ko, wag mong damihan. Kunti-kunti lang, hindi siya naniniwala. Ngayon, naka-stock na lang dito, oh. Tingnan nyo guys. Ito, yung ano. Lamesa, oh. Ito, oh. Sa tuktok tayo, nasa taas, second floor. Ta, ulit tayo sa baba.
Oh, kahit ganito lang sana ang bahay natin, okay na. Pwede na tayong ba, ano, magretiro sa trabaho. Oh, yan. Yan si bossing niya, oh. Tingnan niyo naman. Nahanap na ako ng bagali, oh. Tingnan niyo. <laughs> Ay, ito, oh. <laughs> No, oh. Yan. May ano, may nag-i-inquire kanina. May nag-inquire ng ano, para sa kon daw, Biyernes. Yan, punta nga tayo yung ano, yan. Ay, kusina yan, oh. Kusina to. Oh. Kumbaga parang dirty kitchen. Ito, yung doon sa kabila, kusina rin yun. Saka rin to, oh, kusina. Oh. Yan. Kailan kaya tayo magkakaroon ng mga ganyan na ano, oh. Nakailang palit na to, nakadalawang palit na to. Yan, gamit ng mga ano. Mm. Punta tayo dyan sa kabila. Lalabi. <laughs> Ando na. Sisigawan na yung mga ano. Umasrin sa <laughs> oh. To, pwede kayong magano to. Pwede kayong umupo dito. Habang nagkakoko kape, oh. Tingnan nyo guys.